Dahil nga ang aking mga biik ay maliliit pa, kaya ako po ay nagdesisyon bumili po ako ng malalaking biik para po ako ay makahabol sa panglabas ng Mayo. At ito po ay 3 buwan pa lamang sa katapusan ng Mayo. At ang hindi ko naisip yung possible na mangyari na pwede ako makapagdala dito ng kung ano-ano mga sakit o kaya ay virus na galing po sa ibang farm. At ito na nga po ang nangyari, unexpected. Hindi ko naman po kasi kita dahil maganda naman nung inilabas ang biik. Pagdating pala po dito ay puro may mga ubo lahat. Mabuti na lamang po sila at sa individual pig pen ko po inilagay at sila po ay isa-isa ko pong ini-injectan ng gamot. At sila po ngayon ay under medication pa. Nagbigay na po ako sa kanila ng oxytetracycline sa bawat isa sa kanila. At yun pong ibang malalaki na bukasan ay binigyan ko po ng LSB. 3 consecutive days ko pong binigyan. At ang kanila pong inumin ay hinahaluan ko din po ng water soluble. Ito naman yung update sa ating mga biik na binili. Ayan, kaunti na lang ang inuubo. May gamot po yan sa kanilang tubig. At yan po ay may mga turok din po. Yung dalawa dito na palagay dahil puno na doon. Ito. Lalagay ko lang doon sa dulo, sa puwitan yung ano, para doon sila dumumi. Masanay sila na doon na dumi. Magaling-galing na. Dati ubong-ubo ito eh. Sobrang ubo nito, isang ito. Ngayon, iba-iba na. Dahil bukod po doon sa nakakasama sa painom ay nag-i-inject po ako dyan. Nag-inject ako ng Terramycin LA. Yan ang sitwasyon nila ngayon. Tinanggalan ko muna po ng tubig para hindi po magdamusak at hindi po makapaglandi. Dahil under medication po sila. Nag-inject po ako diyan para sa ubo dahil halos lahat po ay inuubo. Tapos doon po sa painuma, sa pakainan, nilagyan ko din po yung tubig ng powder, water soluble sa kanilang inuman. At ngayon po ay madalang na po ang ubo. Hindi po katulad kahapon, maghapon na talagang lahat ay nag-uubo. Buo na din po pati mga dumi. Ang mga biik nito ay binili ko na umaverage ng 20.7 kilos. At siya po ay aalagaan ko, inihabol po natin sa Mayo. Bali, aalagaan po natin siya ng 3 buwan. 90 days lamang natin maalagaan siya.
At kapag ka maganda na ang timbang sa katapusan ng Mayo, pwede nating ibenta. Pero batang-bata pa po yun. Pagka pinaabot po natin to ng 4 months, ay ito ay 100 kiluhan. Kaya lang ay tayo makikiramdam sa presyo. Kapag ka pababa pagdating ng June, ay kinakailangan ilabas natin to ng Mayo. Ganun po lang yon. Mabuti na lamang yung mga nandito ng mga biik at saka mga baboy ay malalakas ang resistensya at hindi po nahahawa ng ubo. Tanging yun lamang po dumating na mga biik ang inuubo. At dahil inaagapan naman natin kaya possible naman na hindi mahawahan. Isa pa, yung ating mga biik ay malalakas ang resistensya niyan dahil napakagagaling kumain at kumpleto din naman ang kanyang bakuna. Kaya mahalaga po talaga na magbakuna po tayo kapag ka po tayo ay may mga biik, lalo na sa gantong panahon. Mainit tapos biglang uulan. Tapos katulad niya, nagpasok pa tayo ng ibang biik galing po sa ibang farm. So napakahirap na yon. Dangan na nga lang dahil hinahabol ko po yung panahon dahil itong aking mga biik ay maliliit pa, hindi aabot ng Mayo. Kaya pinag-isipan ko ng maayos, mahirap sa akin magpasok ng baboy dito na galing sa ibang lugar. Pero ginawa ko iyon dahil sa paghahabol ko ng Mayo na tagmahal pa. Pero kung kayo po ay nag-aalangan ay huwag niyo na pong subukan, lalo na po pagka hindi pa kayo bihasa sa mga baboy. Kasi pag nakapagpasok po talaga kayo ng may sakit ay possible pong mahawa. Yun lang po, maraming salamat. Happy farming everyone.